Kaysa kila Lorna at kay Paolo.
Ang bongga.
So ano na lang pwede mong mensahe sa kanya?
Kaya
At least kasi hindi kayo nag-usap sa phone eh.
Hindi, yun nga, Cristy, kung sa'kin ka galit, ako, ako ang tirahin mo, ako may kasalanan sa'yo, halimbawa talaga ako, ako lang. Huwag mo nang anuhin yung mga alaga ko dahil kumbaga andodo'n pa rin galang niya nila sa'yo, eh.
Oo.
Oh, parang ginagalang ka nila, hindi naman sila nag-ano, gaya nga ni Lorna, ang ang nagalit pa nga si Lorna sa'kin dahil katatawag ko sa kanya ng tumbuyita, eh, tuloy puwede kang ano, kahit sino puwede nang tumawag sa kanyang tumbuyita, yun.
Oo. Wait, ah.
Kaya kumbaga ginagalang ka ng mga alaga ko, ibalik mo naman yung galang sa kanila. 'Pag sa'kin ka galit, sa akin, 'wag mo na
pero if ever na gusto ni Tita Cristy to talk to you, mag-usap kayo, willing ka?
Oo, anytime, oo. Ako willing ako kahit halimbawa pasalubong sa ano, kakausapin ko siya.
Mm.
Ah, ikaw nang mag-approach?
Oo, mag-a-approach ako. Kasi kung ano, kung I mean kung may galit ka sa'kin, ang dali-dali lang sabihin. Kung nainis ako sa'yo kasi may ginawa kang ganito, okey lang yun, 'di ba?
Mm.
Ako naman tinatanggap ko kung ano mali ko, eh. Never naman ako nagtago sa kung nagawa kong kasalanan.
Ayan! Naku, huling-huli ako nagse-cellphone. Oo, oo. Siyempre ako naman nag-interview kay Tita Lolit, napakinggan ko na yung interview niya, 'di ba?
Oo, oo.
So, ano masasabi mo? Oo. Siya pala willing siyang harapin 'pag magkasalubong sila, siya ang magbabati.
Actually, oo. Oo, oo.
Sabi niya, hindi ko na sure kung nandiyan sa interview na yan. Oo, basta yun ang sabi niya sa akin, 'di ba?
<laughs> Oo, oo, oo.
Uy, pero siyempre si ano nga
Nag-start yan 'di ba sa mga IG niya, parang magkasunod niyang pinost.
Oo nga. Pero yun nga, sabi sabi ni Tita Lolit naman nung, ah, Tuesday dun sa pa-Christmas lunch ni Senator Lito Lapid, eh, hindi raw tomboyita si Lorna.
Lapid. Oo.
Lalaki daw ang hanap ni LT at naghahanap nga raw si LT ng lalaking mag-aalaga sa kanya, ha.
Oo, oo.
Pwede pang mag-love life si LT.
Oo, oo. Oo, ang ganda-ganda pa rin ni Lorna Tolentino, 'di ba?
Oo nga, 'di ba?
Hmm, parang hindi naman tumatanda.
So oo, tas ang bait-bait pa, 'di ba?
Eh, kasi nag-start yan June, ah, sa mga biruan 'di ba alam mo naman si Manay Lolit 'di ba, kung tawagin yung mga alaga niya.
Oh, ako 'no, tomboyitang Lorna 'no, ang tombo ang tomboyitang mo, 'di ba?
Tas ang tawag niya sa mga alaga niyang lalaki baklita, 'di ba?
Oo.
Gano'n si Manay, eh.
Oo, 'di ba? Ano ba tawag sa'yo ni Manay Lolit?
Tomboyita, oo.
Tomboyita? Talaga? 'Di ba baklita?
Anak, anak.
Ay, anak ang tawag niya sa'yo?
Yes, siya lang ang nanay ko sa showbiz.
Naku. Talaga? Sinabi mo 'yan, ha, napapanood tayo ng lahat.
Hindi. Hindi.
Ikaw nagsabi niyan, ikaw nag-declare, 'di ba? Pero yun nga
Hindi, 'di ba so parang na out of context si Manay kasi kakasabi niya ng tomboyita.
Hmm. Ang bongga lang ang bongga lang sabi ni Manay tira-tirahin na siya, 'wag lang yung mga alaga niya lalo na si Lorna, 'di ba?
'Wag lang alaga.
'Di ba, nakakaloka.
Pero wala siyang galit kay ano, kay Cristy Fermin, June, kay Miss Cristy?
Ha? Kay Tita Cristy?
Oo.
Ah, hindi ako sure. Hindi, pero sabi niya naman talaga wala, oo.
Oo, nagta.
Hindi.